Ayan mga kabubuyog, uh, <laughs> mission failed tayo dun sa Lion's Head kasi ano, kailangan ng permit to fly ang D J I. So hindi natin naliparan. Nag-aantay tayo ng jeep pabalik ng ano, ng Session Road. Ayan guys, uh, nag-aantay tayo ng taxi kasi pupunta tayo sa Strawberry Farm. So yun muna yung unahin natin yun. Kung nakikita nyo, ayan lang yung S M, S M Baguio. So malapit tayo dun sa yung hotel, malapit dun. Antay tayo ng taxi. Yan, magandang umaga guys. Andito tayo sa Session Road. Kasama natin si Manong taxi driver. Pupunta tayo sa Strawberry Farm. Paglabas natin ng hotel kanina, napakita ko sa inyo na andun lang tayo sa tapat ng S M Baguio. Kung dire-diretsuhin lang yun, yun yung Session Road. Ito yung binabaybay natin ngayon. Hindi ko alam din yung mga street dito eh. Nakikita nyo may overpass, may mga jeep. Typical na nasa city tayo. Ngayon wala pang masyadong traffic. Mamaya yan, traffic na naman. Katulad kahapon, medyo tanghali, medyo traffic. Kaya makikita dito sa Baguio. Ngayon, kainitan sa baba. Sa Bulacan, masyadong mainit. Pero dito, malamig. Yung simoy ng hangin, may ihip siya na malamig. So, Baguio pa rin. Yan. Baguio Center Mall. Yan, medyo na traffic lang. <laughs> Ayan. Stoplight kasi, kaya pala traffic.
Asa na? Pagkain.
Yon mga kabubuyog, good news, nakalipad tayo. Andito tayo sa La Trinidad, Benguet. Ah, napayagan tayo ni ate magpalipad. Marami naman daw nagpapalipad dito. Ayan. Ngayon, kung gusto nyo bumili ng strawberry jam, strawberry wine, andito hanapin nyo lang si ate. Ah, pakabait ni ate. <laughs> Ayan. Ate, salamat ah. Pag ano, balik kami. Pabalik tayo doon. Nalibutan natin, naikutan natin yung buong strawberry farm. Okay naman. Ha, nakakatakot lang kasi siyempre bagong lugar. So nakuha na natin to, yung kahabaan ng stall dito na nagbebenta ng wala nang iba kundi strawberry jam, strawberry wine, lahat ng produkto yata ng strawberry dito makikita. So yan. Tapos na, naka, namataan pa natin etong napakalaking sunflower. Merong bubuyog. Yan. So, ayan, bucket list unlock mga kabubuyog. Nakalipad tayo dito sa Strawberry Farm. Thank you po. Balik po kami. Kahit tirik yung araw, malamig pa din. Kasi umaga pa lang. Tsaka, syempre, ano yung in-expect natin? Nasa Baguio eh. Andito tayo sa pangalawang uh, station. <laughs> Ito yung uh, malaking strawberry. Mas malaki yata ito. Ito yata yung luma. Kasi yung uh, niliparan natin kanina, yun yung bago. Nasa gitna talaga siya ng farm. So, ito yung luma. Papakita ko sa inyo. Ayan guys. Maraming nagtitinda. Maraming stall. Same doon sa kabila. Dito pa lang tanaw nyo na yung malaking strawberry. Yan, as usual, marami pa ring wine, strawberry jam, saka honey. Usually, yun ang mabibili dito. Yan ang view dito. Doon tayo, doon tayo kanina. Ayan o. Sa gitna. Kung mapupunta kayo dito, eto yung uh, malaking strawberry. Ah, tindahan pala siya. May entrance pala dito.
Yan. Sila siguro yung tagapagmana ng strawberry. O, diba? Tapos may mga statue pa na nakatayo dito, Igorot. Tsaka ano, nakaka-amaze kasi yung Igorot dito. Kita nyo naman, puting-puti. <laughs> Tapos blonde ang buhok. Dito lang kayo makakakita niyan sa Strawberry Farm. Ikutan natin tong ano, malaking strawberry. Tapos ikot ko kayo dito sa mga stall. Ayan ang makikita dito. Pag pumunta kayo, ayan ang magbaon kayo ng maraming energy kasi lalakad dito, lakad doon. Dito pala may mga tindahan ng halaman. So sa mga mahihilig dyan sa succulent, sa mga kakaibang halaman. O dito, dito banda, painting section. Ayan. Di ba ang gaganda? Kung gusto niyo ng souvenir na local artist, ay dito makakakita kayo ng ganyan. Di ba? Ang ganda. Makulay, merong uh, black and white, nature feels, ganyan. Yan, maganda yun, oh. Kuya, sa inyo yan, ano? Magkano po yung nagre-range yung ganito? two eight. Oh. Ganda, oh. Tapos, dito, merong strawberry ice cream. Yan. Kaway-kaway si ate. Yan. As usual, strawberry. Strawberry pa rin. Ito ang uh, main attraction dito. Bukod dun sa strawberry farm. Ayun, natatanaw niyo. O, diba? Ayan guys, uh, napuntahan na natin yung La Trinidad Benguet. Naliparan din natin. Good news kasi pinayagan tayong paliparin si Bubuyog doon. So papunta tayo ngayon sa Rocky Mountain. Hindi ko rin alam eh. Hindi rin, hindi rin alam ni Manong. Yung Manong driver. Shout out kay Sir. <laughs> Ang sisipag nila mag-drive. So, yan. On the way tayo doon. Ngayon pa lang din ako mapupunta doon eh. Ayan, pakita namin sa inyo kung saan kami dumadaan. In fairness, maganda kalsada. Hindi katulad sa Bulacan, lubak-lubak. Dito, ano, makinis. Hindi kasi nilulubog, hindi kasi nilulubog ng tubig. Yun kasi yung cause ng madaling masira yung kalsada. Pero dito maganda, espaltado. Halos karamihan espaltado. Tara sa Rocky Mountain.
Ayan mga kabubuyog. <laughs> Mission failed. Uh, pababa tayo. Kasi inaalala namin, baka hindi na kami makababa. Matarik pala sobra. Ang problema kasi, baka walang taxi na ano, sasakyan pababa. Baka dito tayo matagalan kung paano tayo bababa. Doon na lang tayo sa next destination natin kasi para meron. Nandito pa rin si Kuya ang driver taxi. Yun nangyari dun sa kahapon sa Lion's Head, eh, nahirapan kaming ano, sumakay ng taxi. Bihira din pala yung taxi dun. Tapos yung jeep naman, ganun din. Pupunta ka pa dun sa sakayan nila, sa mismong parang jeepney stop. Ayan ah. So pababa tayo ngayon. Sobrang tarik guys. Kung pupunta kayo dito, magdalawang isip na kayo. Dapat ang sasakyan nyo, kung hindi four by four, uh, wag na kayong magdala ng maraming bitbitin. <laughs> Ayan oh, kung makikita nyo kung gaano katarik, 'di ba? Nakikita ko lang yung ganitong ano pagka lumilipad si Bubuyog pababa eh. Ayan oh. Ayan ang makikita dito. Bundok talaga. Ayan. Uh, nakasunod pa tayo sa ano, patrol. Meron tayong escort. Buti na lang, ang galing mag-drive ni Ma. Ako niyang kakabahan na ako pababa eh. Bihira lang kasi makapag-drive sa ganito katarik na lugar. So ayan. Uh, sa next destination muna tayo mga kabubuyog. Pass muna sa Rocky Mountain. Nandun na tayo nga lang. Ang problema kasi pababa eh. Baka hindi naman tayo balikan ni Mano. <laughs> Ayan oh. Sige. Hanggang dito na lang muna mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.